Okay, mga kabuenas, magluto na tag biko para sa atong birthday. Ingredients: kamay 1/2 kilo og asukar 1/2 kilo sab, mga kabuenas. Og natay gata. Main ingredients gata, mga kabuenas. Tulo ka buok lubi gata. Okay, padong na si mama sa gawas, atong sundan, mga kabuenas. Siya ang magluto, kabuenas, ato siyang i-video. Atong i-video ang pagluto niya sa biko. Biko lang sa ta karon, mga kabuenas, kay minus man atong panudlanan na gi yabo na ni mama ang gata, mga kabuenas. Siyempre gisa pud na niya, mga kabuenas, kay ang mga tong mga sapal pa nga wala pa kay makuha. Nara. O gibutang na pud ang asukar, mga kabuenas. Butang na pud ang asukar ug karaw-karawon aron mahilis ang asukar. Pag mahilis ang asukar, mga kabuenas, isunod na pud ang kamay. Na hilis-hilis ng asukar. Sunod na pud ang kamay, mga kabuenas. 1/2 kilo nga asukar, mga kabuenas, og 1/2 kilo sab na kamay. Duha na ka putos ang kamay, mga kabuenas, kay 1/4 1/4 man na ang putos ana. Nagikaraw na. Og ato na na siyang huwaton nga mubukal. Si mama, mga kabuenas, oh. Gamitan gyud niya og ansyuhos. <laughs> Gamitan gyud niya og ansyuhos, mga kabuenas, ang pagluto. Oops, tarungan gamay ang kaha kay basig mayabo. Unique ra ba ni atong abuhan, mga kabuenas? Unique na. Karaw-karaw. Ug di ara day, mga kabuenas, ang atong bikuhonon na takluban sa kaldero ang pilit nga dinungag. Okay, nakuraw nagmaya, mga kabuenas, nasagol na. Hulaton lang nato nga mobukal na siya, mga kabuenas. Nibukal na. Okay, nibukal na. Hapit na na siya. Ug naara ang nagluto, mga kabuenas. Naara. Ug musaybit pod ang atong birthday boy. Ako na naa nagyaw-yaw. <laughs> Okay. Oh, mulili ra ba gyud ang birthday boy. Proud kay siya siyang mama. Mo'y nagluto. Ah, mga kabuenas, bukal na kayo. Hulaton lang nato na siya, mga kabuenas, nga uy. Mata na atong mini miss you. Gamugot man. Bagong mata na si Bebe Zeb, mga buenas, bagong mata. Oh, sipat kayo, wala gyud smile sa kamera. Huwaton lang nato ni mga kabuenas nga muho latik na gid siya og maayo. Yan, dali na, hapit na. Hapit na siya, mga kabuenas. Hapit na gid siya mulatik.
Ug diha nga part, mga kabuenas, na makita ninyo murag nigamay na ang atong kuan, ang atong latik kay laot na siya kaayo jud. Pwede na na ilunod ang kuan, isagol ang pilit, mga kabuenas. Ug karon ilunod na na ni mama ug ni papa. Nagsanib puwersa na si mama ug papa diha, mga kabuenas, sa pagluto sa biko. Kana si papa na, mga kabuenas, naghukad og iyang gibutang na sa luto na nga pilit, mga kabuenas. Diha sa latik. Latik na kayo, mga kabuenas, ang atong gata og ang kamay og ang asukar. An i-mix na na ni papa. Si papa na ang nagtrabaho diha, mga kabuenas, kay bugat naman diha nga part. Dili na si mama ang magkuan karaw, si papa na. Yan, shout out dahil sa akong mama ug papa nga very supportive. Thank you kayo. Happy birthday to me. Mga kabuenas, nagisagol na. Karong taod-taod makakaon na ta og biko, mga kabuenas. Biko made in province. Made in province. Ug diha, mga kabuenas, humanan ni Papa gibutang ang pilit sa latik, ha, isagol na para mahimong biko. Ug i-mix-mix na ni Papa, mga kabuenas. I-mix-mix na. Karaon, karaon aron masagol ang latik. Masagol gyud, mawala na tanan mga puti, dili na maklaro ang puti, mga kabuenas. Ha? Si mama og papat nagtagsaan na og luwag. Seryoso kayo nga nagluto sa biko. Karaw. Kabanha pa pud sa motor nga nang labay oy, ngano man na sila. Banha kayong motor, mga kabuenas. Og naa na, kabuenas, hapit na maluto, hapit na mahuman og karaw ni Papa, na porma na gid ang biko nato, mga kabuenas, na paningot na si Papa og kumaraw. Shout out sa mga motor single diha nga banha kayo malabay, banha kayong tambutso. Shout out, shout out sa inyo diha, mga idol nga mga nagmotor, banha og tambutso. Yan, nahuman na, mga kabuenas, human na ang atong biko. Yan, masarap na biko. Happy birthday to me.